Ang Greens for Growth ay isang learning site and uh, TESDA registered. At kami ay nagtuturo dito ng uh, organic agriculture, agri-crop production N C one, N C two, agro-entrepreneur N C two, N C three, and N C four. Yun ay pang sa mga TESDA. For non-TESDA, we also teach mushroom production, uh, practical agriculture, grafting, uh, edible landscaping, vertical gardening. Ang pinaka-best practices namin dito is yung pag, uh, soil amendment. Kasi, uh, gustuhin man namin laging mag-crop rotation, medyo limited ang area. Kasi halos lahat na planted na with different kinds of plants. So ang ginagawa namin, once na naka-harvest kami ng gulay, uh, bago namin taniman uli, kailangan namin siyang asarolin uli, dagdagan ng, ng mga different kinds of manure para ma-condition yung ating lupa uli. Then, ang isa pa naming practice ay yung pinalalagpas ng isang buwan ang mga leafy vegetables para masarap ang lasa niya. Dapat less than thirty days, ma-harvest na siya. Tapos, ang dilig namin ay several times, lalo tag-init, para matanggal yung sobrang pait. Dahil kami ay organic farming, ang ginagamit namin ay different kinds of concoctions. And before kami magtanim sa aming lupa, dinidrench muna namin siya ng mokosako or wood vinegar para ma-disinfect yung soil. Kasi may mga destructive microorganisms tayo dyan, kat-, tapos may mga langgam. So para tuloy-tuloy ang growth ng ating plants, kailangan i-drench muna natin siya or i-disinfect. After maglagay kami nung mokosako or wood vinegar, sinasaturate din namin siya ng effective microorganisms. Para naman yung soil microbes ay mag-work hand in hand with the bacteria that we put into the soil. Kasi para yan sardinas eh. Pag hindi nabuksan, hindi yan makakain. So para mabuksan yon at magkaroon ng interaction, kailangan lagyan mo siya ng, ah, organic fertilizer or lagyan mo ng other, ah, microorganism na makatulong sa pagtitil ng soil.
Dahil kami talaga, nakilala kami sa cash crops which is lettuce. Nag-incorporate lang kami ng different veggies para lang sa pagkain ng mga hayop. So, ang lettuce naman kasi, once after nang nag-harvest kami, yung mga remnants namin, pinapakain namin sa mga native pigs. Yung iba naman, pinapakain namin sa mga manok. We also plant some protein source ng ano, katulad ng Madre de Agua, feeds for chicken and pigs. Yan ang source ng protein. So, dinadagdag namin yun para doon naman sa mga hayop namin. Bukod doon, marami kaming mga plants na pwede nilang pagkain, katulad ng mga katawan ng saging. Pag nagtiba kami ng saging, hindi namin basta-basta tinatapon yon. Ginagamit yon ng pagkain ng mga baboy. And yung mga chicken din, gusto din nila, basta chop-chop mo lang. Ang mga pipinuhin mo lang, pakain mo sa manok. Karagdagan yun. Pag hindi mo in-integrate kasi ang farm, ay medyo mahirap, hindi ganun kaganda ang kita. Kailangan magkaroon ka ng diversification para, ay, katulad ng lettuce. Ang lettuce pag taginit, mahirap i-grow. So you have to think of uh, ang mga gulay na pupwede sa taginit. So nagtatanim kami ng mga upo, patola, kalabasa, para sus- mas sustainable yung agriculture production namin. Kailangan ka mag-integrate. Kailangan mag- mag-diversify. Una sa lahat, kung hindi ka man hindi ka passionate sa, sa plants, kailangan aralin mo lahat. Kailangan uh, magkaroon ka muna ng maliit na area para sa iyong trial muna. Para makita mo kung kailan yung red months, kailan yung magandang ani, kailan yung mahal ang harvest, mga ganyan. So, huwag kang magsisimula sa malaki. Kailangan medyo maliit lang. Katulad ako, nag-start ako ng maliit hanggang nag-expand, nag-expand, na-expand. So, makikita mo na doon na nag-grow yung farm. Hindi basta-basta napapasukin mo to. Kailangan meron ka rin, hindi komo may tauhan ka, no. Kailangan meron ka rin kaalaman.